Magpapakasal tayo tulad ng plano natin. Tutuparin natin lahat ng pangarap natin. I promise ko sa'yo yun.
Anton, sabi mo sabay natin haharapin ang lahat.
Bakit? Sabi mo babalikan mo ako eh. Pero bakit mo ako iniwan? Hindi ko alam kung kaya ko pa.
Millie, sa tingin mo magugustuhan ni Anton na nakikita kang ganyan ngayon?
Hindi ko alam kung kaya ko pa.
Kaya mo. Kinaya mo na dati, di ba?
Pero kasi iba dati. Dati may pag-asa pa ako na makikita ko siya. Na magkakasama kami, pero ngayon wala na. Wala na siya. Hindi ko na siya makakasama. Hindi ko na maririnig yung boses niya. Hindi ko na mararamdaman yung yakap niya. Dahil wala na siya. Para na ako ngayong puzzle na hindi kompleto dahil nawawala ang isang piraso.
Grabe naman yung hindi mabubuo. Millie, alam ko, masakit. Mahirap. At alam ko hinding-hindi mo mapapalitan si Anton dyan sa puso mo. Pero ito mapapangako ko. Hinding-hindi kita iiwan. Ha? Magmula ngayon, ako na ang pamilya mo. Till infinity and beyond. Wow! Funny? Kakatawa? Talaga.
Millie,
Joy?
Anong ginagawa mo dito? Andito ka ba para makiramay o para mag-imbestiga na naman?
nandito ako bilang kaibigan.
Joed, kailangan ko ng tulong mo. Kailangan mahuli yung taong may kasalanan at mapanagutan siya. At si Brendan yun.
Di pa siya nahanap. Di pa alam kung buhay o patay na siya.
Eh, si Ria, baka alam niya.
Wala tayong kasong pwedeng isampa kay Ria, Millie.
Yung tracking device, yung kinabit sa kanya para matuntun si Anton. Di ba accessory siya sa pagkidnap kay Anton?
Sirkumstansya lang lahat ng yun, Millie. Di yun sapat para isampa ang kaso sa kanya.
Eh, paano ko malilinis yung pangalan ng asawa ko? Paano kami mga naulila niya? Si Ria! Si Ria, may kasalanan din siya.
Pangako hanggang sa dulo tayo.